Pinahiya nga po ni Bersamin itong si Bongbong Marcos, mga kababayan po natin. Bakit? Dahil mali na naman ang mukhang ibinulong dito kay Marcos Jr. Dahil ang hinahanapan po ng report at sagot ni PRRD sa pamamagitan po ng report nitong sa BICAM na pinakita ni Congressman Ungab na di umano'y may mga blanko na nakalagay at bilyon-bilyon umano na halaga ng pera ang kinakailangan dito. Ngunit ang sagot, mga kababayan, nitong si Bersamin at si Bongbong Marcos ay patungkol sa GAA. Ang kanilang paliwanag ay fake news daw po itong si PRRD dahil wala di umanong blanko doon sa GAA report. Samantala, ang hinahanapan ng sagot at paliwanag ni PRRD ay yung mga blankong report sa BICAM at hindi po sa GAA. Kaya nga naman, pahiya na naman at mukhang walang alam itong si Bongbong Marcos, pati na rin siguro itong si Bersamin sa mga expose ni PRRD. Ito po yung sinabi ni Bersamin na nagpapakalat daw po ng fake information, malicious information itong si PRRD at dapat daw po ikundina na parang isang kriminal dahil daw po sa mga pages na mga blanko na hindi daw po totoo. Pero hindi naman po ang ibig sabihin ni PRRD ay doon sa GAA. Ang GAA po ay sigurado talaga, no, napi-fill up na po nila yan. Pero ang kini-question ay itong report sa bicameral na bakit pinirmahan ng mga bicameral committee kasama po itong si Crespo, si Escudero, si Zaldy Co, at the same time si Tambaloslos at ilan pang mga miyembro ng mga kongresista at mga senador na pumirma sa GAA na mga blanko ang nakalagay. At sa isang patunay, mga kababayan po natin, mismo itong si Imee Marcos ay nagsabi rin, no, na itong mga report na ito na mga blanko ay totoo. Bakit? Dahil si mismo si Imee Marcos, mga kababayan, ay hindi pumirma dahil ang kanyang sinasabi, no, may nakita daw po siya na mga blanko at kulang na mga dokumento sa bicameral report. Kaya hindi po siya pumirma. At alam nyo, mga kababayan po natin, ang lahat na yan ay idiniscuss din po ni Attorney Vic Rodriguez para patunayan na mali po ang palabas ng Malacanang na fake news ang sinasabi ni PRRD. Ito, patunayan natin, ha, sa pamamagitan po ng paliwanag ni Attorney Vic Rodriguez.
Ko lang ho muna kasi nagiging mainit ang usapan at tila linilihis ng Malacanang yung expose na ginawa ni Pangulong Duterte, and I was present during that night. Ang pinag-usapan ho namin doon, ang nadiskubre po ni Congressman Sid Ungab ay ang mga blankong halaga pagdating doon sa final Bicameral Conference Committee Report. Bicameral Conference Committee Report. Final na po iyon sapagkat ratified At pirmado ng mga miyembro ng Senado at ng House of Representatives. Pirmado yon ng puno ng delegasyon ng Senado, pirmado rin po yun ng puno ng delegasyon ng House of Representatives. Ito nga po yung ating ipinakita. Dahil sinasabi nila, eh fake news daw po na may mga blanco doon sa Bicameral Conference Committee report. Ito po yung report, mga kababayan. Kayo po ang humusga, kayo po ang magsabi at ating pong labanan ang fake news ng Malacanang.
Yun po ha, pinakita po ni Attorney Vic Rodriguez at patunay po yan, no, na ang report na nakuha po ni Congressman Ungab patungkol sa bicameral ay talagang may mga blanco. So ito na nga po sabi ko na talagang pinahiya po nitong si Bersamin, itong si Bongbong Marcos, dahil bilang executive secretary ni Bongbong Marcos, dapat siya ang nagpapaliwanag kay Bongbong Marcos kung ano po yung mga expose ni PRRD para hindi naman tanga-tanga, no, na lumalabas na walang alam itong si Bongbong Marcos sa kanyang mga sinasabi pagdating po sa mainstream media. Di ba? No? Ito nga po, eh, nabansagan na po natin na fake news itong si Marcos Jr. dahil sa ibang mga pahayag niya. Isa pa nga po dyan, nung sinabi niya na may 5,500 na flood control, pero ang totoo, walang implementation. At hanggang ngayon, hindi iniimbestigahan. Nung sinabi niya na wala daw pong barel tear gas ang ipinasok sa KOJC, inakita sa kamera na napakarami. At yung kakatanim pa lang, iaanihin na, eh ngayon nadadagdagan na naman, mga kababayan po natin, na sabihin niya ang lakas ng loob na nagsisinungaling daw si PRRD, pero ang kanyang sinasabi ay hindi patungkol sa question na hinahanap ng kasagutan ni PRRD na patungkol po sa bicameral report. Ang kanyang sagot ay GAA. So malayo ata, no? Dahil ang bicameral ay ang dapat sumagot dyan at magpaliwanag ay ang taga House of Representatives at ang Senado dahil sila po yung pumirma dyan, no? At isinumite doon sa Malacanang para gawing pinal at gawing GAA po. Pero ang tanong nga natin dito, mga kababayan, bilang isa pong ordinaryong Pilipino at nagbabayad ng buwis, sino yung nag-fill in the blank na di umano'y billion-billion na halaga yung nakalagay doon? Sino? No? At kung hindi alam ni Marcos Jr., eh, si Bersamin, ano po yung kanyang alam? No? Sabi nila binubusisi ang budget. So paano nakalusot sa bicameral at pinirmahan ng ilang senador at kongresista yung blanco? Sino yung pumilap na mukhang unlimited yung amount na kailangan nilang ilagay?
Ang sinasabi po natin dito, panay blanco, bilyong-bilyong pisong halaga, blanco, itong Bicameral Conference Committee Report. Pirmado po ito Wala pong nagsabing blanko yung GAA, yung General Appropriations Act. Malacanang po nagsabi nun. Linilihis nila itong usapan. Ang inexpose po ni Pangulong Duterte at ni Congressman Sid Ungab ay ang mga blanko pagdating sa bilyong-bilyong pisong halaga.
Tingnan niyo po, mga kababayan, no? Talagang gusto lang po talaga nilang baliktarin at palabasin, no, na nagsinungaling po itong si PRRD, si Congressman Ungab. Pero ang nangyari tuloy, eh sila po yung napapahiya, no? Sila yung napapahiya at ngayon pinagtatawanan po sila ng taong bayan dahil po sa mali-maling sagot nila at nabubulol, no? At patunay na nabubulol, mga kababayan po natin, ito. Okay? Pakinggan niyo po, no? Ang kanyang palusot, obvious na obvious na palusot, mga kababayan po natin. And siguro bago natin pakinggan itong si Marcos Jr., may papakita lang po ako sa inyo, mga kababayan po natin, ha. Ito po, at ipakita ko mismo sa inyo, no, kung paano natin i-search. So balik tayo dito sa website, ha. Oh, bakit hindi na ito mabuksan? La, patay na tayo dyan. Kasi kapag isi-search po natin, oh, balik ako dito, ha. Search natin yung dbm.gov.ph. Okay? Ayan po, ha. Yung lumalabas po dito, mga kababayan po natin, ay error 503. Service is unavailable. Oh, ano nangyari dito, mga kababayan po natin, no? Error 503, service is unavailable. So yung website po ng DBM na ipinagmamalaki po ni Asec Gades or Godes ang pagkabasa natin dito kay Inday na ito. Ito po, oh. No? Ito ay pinorward niya ito na dbm.gov.ph. Pag isi-search natin, pag i-click natin ngayon, mga kababayan po natin, kasi dyan daw po natin makikita ang report ng GAA, ay hindi available po, no? Mukhang overtime po sila sa paglilinis ng kanilang kalat ngayon, mga kababayan po natin. Anyway, pakinggan natin ang sagot ni Marcos Jr. patungkol sa pasabog ni PRRD.
Na magkaroon ng item ang GAA nang hindi nakalagay kung ano yung project at saka ano yung gastos, ano yung pondo. So, it's a lie.
Wag naman kasi mabulol. Nahalata tuloy na mukhang hindi mo alam ang iyong sinasabi, ha?
I was watching the news earlier today and people were saying it's 4,000 pages. Paano namin ibubusisiin yan?
Ano bubusisihin, no? Paano mo sasagutin ang tanong? Eh, iba naman yung tanong, iba naman yung sagot mo. Di ba? No, kung nanonood ka ng news, eh, fake news ang iyong napapanood, Mr. President. Dahil ang hinahanap muli, balikan natin po, no? Mga kababayan po natin, itong si Attorney
Muna kasi nagiging
Ang hinahanap dito, mga kababayan po natin, ay bicameral report. Ito po. No? Bicameral report po yung pinapakita dito. Ayan, na may mga blanko. So, hindi naman po sinasabi ni PRRD, ni Congressman Ungab, pati na rin po tayo, at si Atty. Vic Rodriguez, na GAA yung may mga blanko. Bicameral po at questionable. Bakit pumirma sa mga blanko? Di po ba yan ay isang pananagutan, no? Na pumirma ka ng isang blankong dokumento, and this is, no, eh, dokumento, no, na para po sa budget ng ating bansa. So ngayon, mga kababayan po natin, kayo po, anong komento nyo dito? Okay lang ba na pipirma yung mga kongresista, senador natin sa isang blankong dokumento na isa po sa proseso para ma-ratify, no, or para maaprubahan yung ating pondo sa taong 2025? Diba? So ano ibig sabihin? Bakit kailangan nila lagyan ng blanko? Kung ang lagi nilang pinagmamalaki, no, na kailangan natin ng accountability. Kailangan natin ng accountability sa bawat paggastos sa kaban ng bayan. At kailangan natin ng transparency sa bawat ginagastos po natin. Inasaan yung transparency dyan? Papayag na lang po ba kayo, mga kababayan? Yan po yung ating update at kayo na po bahala maghusga, no, mga kababayan natin. Thank you and God bless.